Bawal ay, pambihira. Dahan-dahan, sunod-sunod kasi. Hindi ganyan, dapat diretso yung paa.
Kabayo.
Bilis.
Ba't walang ano? Ay, ang liit ng ano, laki ng paa ko, tapos ang liit.
Sige.
Ay, kaya nga eh. Ay, walang kahoy, mahal. 180.
Oh, galing ah.
Pag ako matumba.
Sige.
2 por 3, no?
Wala pang ano.
Tabla.
Iba lang.
Tabla.
Sige.
Patuwang ko, no?
Oh, ano, hawakan mo muna.
Oo nga.
Kaya pag ano ka, pre, sa harap ang ano mo, ang bigat kasi pagkasal ko, hindi ka makakasampa. Ayan.
Yan.
Sarap, sarap.
Ay, may tayo, may tayo sa...
<laughs>
Ayaw pa to. Dito. Dapat wala tao dali.
Hanggang saan ka? Tara, mag-gym tayo. Ano oras?
Ang galing.
Background mo yung dalawa, background.
Tanginang yan. Sige.
Parang di... Ikot na, darling. Ikot na. Layo ka na. Nakakapagod din eh. Nihingal nga ako pagka parang ako nagbabasketball eh. Nakapagod.
Oo, kasi nagbabalance ka eh.
Mm.
Oh.
Magaling ka pa sa akin eh.
Roller skate ka, nadali ko eh. Pa kaya. Ah. Teka, teka. Puro. <laughs> Ito yung pagka kaya mo ng paurong, balancing-balancing na ano.
Oo.
Yan. Si paurong siya, si paurong. <laughs>
Sa akin.
Oh, yan. Go mo.
Ano?